Hello guys, at ito po yung next video po natin na itanim na po natin yung manggang Indian mango tree. Kaya ito guys ay atin po naman gagawin ngayon sapagkat yan po ay na itanim po natin ay atin po siyang puputulan ng mga dahon. Bakit guys ay kailangan po natin puputulan ng dahon? Ay ito po ang purpose nito sapagkat ay wala po siyang ugat at para hindi siya magagalaw. Kapag humangin po guys ay ito po ay gumagalaw, nagagalaw siya. Kaya ang purpose po sa mga plantito, ang mga dahon na tulad nitong bagong tanim ay kailangan po natin tatanggalan ng dahon. Humangin man or ano, eh, hindi siya masyadong nauuga. Kaya sa atin ay ganito ang dapat po natin gagawin. Tatanggalan siya ng mga dahon, no? Kasi guys, kung ito ay mabuhay at magbilang po ng ilang buwan, ay ito po ay siya ay mamumunga. Subalit sa ating mga friends dyan at sa ating mga lods, kung kayo po ay may mga kaalaman tungkol sa ganito, please paki-comment po sa ating FB page, no? Para malalaman din po natin kung alam niya, ay may mga ibang ho talaga dyan guys na mas malalim ang kaalaman tungkol sa ganitong tanim, lalo na po sa mangga, no? Lalo po sa ating mga farmers, sa mga kaprobinsyahan, ay sila po masyadong nakapag-observe nito kung ano ang pamaraan po ng pagtatanim ng mangga, lalo na po sa markot. Ang katanungan po ito, kahit wala po bang ugat, ay siya po ba ay mabubuhay? Kahit itanim po natin sa misitera. Kaya sa ating mga followers dyan at sa ating mga kalods, please paki-comment lang po sa ating FB page. Paki-like at comment lang po kung ito ba ay mabubuhay o hindi. Subalit ito guys, ay magbibilang po tayo ng ilang buwan kung ito po ba ay mabubuhay o hindi. Hindi naman po masama kung atin po ay subukan at itanim. Eh, kaya guys ito, atin po nga pinuputol yung kanyang mga dahon para siya ay humangin man ay hindi masyadong nagagalaw.
Kaya sa iba po nating mga magagaling na mga plantito ay kahit sabihin natin ay may ugat or nakamalagkot talaga siya, ay ganito din ang ginagawa nila, pinuputol talaga ang dahon. Kasi po ito naging sanhi na kapag ay naghangin ay nauuga sila, no? Kaya ito ay ati pong ay ika-cut ang kanyang mga dahon. Sapagkat kapag ang isang puno guys ay pag nabubuhay po ito ay nagkaroon po ng panibago uli na sibol ang kanyang dahon. Isa yan po sa mga katangian po na nakikita natin sa mga puno na kapag atin sila itatanim. Nagkaroon ng tinatawag nilang panibagong dahon. Kaya guys, tingnan niyo, atin po kinakat ang kanyang mga dahon. At atin po ito ilalagay sa bubungan doon sa itaas po ng aking bahay para hindi siya magagalaw, no? At medyo half shade lang muna siya kasi bagong tanim eh. Kaya sa loob ng 15 days ay ati po siyang ipopost sa initan para maayos po ang kanyang pag ano, kung ito ba ay mabubuhay. Dahil ang mga ganitong puno guys ay hindi man talaga sila mabuhay sa mga lilim na lugar. Kailangan talaga sila sa initan. Kaya may mga tanim talaga na sila po ay nasa initan. Kasi puno to guys eh. Ano, puno to, kaya kailangan talaga sila nasa initan. Sapagkat ang puno na ano sa initan ay makikita mo yung kanyang healthy. Marami siyang bunga at yung kanyang katawan at mga dahon ay napakaganda. Green na green po siya. Ito guys ay gusto ko lang po itong magtanim dahil alam nyo guys, dito sa Manila napakamahal po ng mangga eh. Eh ang kalating kilo po ng Injangmango eh napakamahal eh. May mga buwan at saka seasoning din ang mangga kapag maraming dagsaan na nagbibinta ng mangga sa ating market ay mura na din po siya. Mura na din. Subalit kapag ilan-ilan lang po din, halimbawa kung ilan lang ang nag-harvest nito, eh napakamahal. Kaya tayo ito ay magtatanim at obserbahan po natin kung ito po ba ay mabubuhay. Kaya mga guys, sa ating mga kaibigan, wala naman po tayo ginagawa sa ating tahanan. Mayroon lang kayong space or area na pwedeng paglalagyan. Hindi lang po ito, basta mayroon kang tanim. Mayroon ka pang Malipasang oras at saka may nagagawa ka sa iyong kapaligiran. Hindi naman yan puro higa, upo. Ating ang gagawin dahil yan din isa sa mga sanhi na nagkaroon ka ng maraming karamdaman dahil kulang po kayo sa ensayo o exercise. Kaya kasabihan nga na yung iban, galaw-galaw guys para iwas stroke. <laughs> Kaya joke lang mga guys, at ito tayo ngayon, patuloy sa pag-trim ng dahon ng mangga, no? Kaya sana nawa na mabubuhay ito, no? Dahil ayon sa ibang pag-aaral, kapag ang puno naman guys iyong itinanim, kahit ganito, basta hindi lang siya nagagalaw sa loob ng ilang buwan, eh, mabubuhay. Subalit sa mga ibang pag-aaral ay mainam po talaga guys na markot siya na may ugat bago mo siya ika-cut at ilalagay sa ganito, ay sure na sure po na talagang siya ay mabubuhay. Kaya ito guys, sa akin namang pagsusuri at ating po ginagawa, eh, hindi naman masama na subukan, no? Para malaman po natin. Kasi guys, sa mga probinsya naman guys, eh, alam nyo naman eh, hindi naman tayo lumaki ng Maynila eh. Eh, tayo po ay kahit sa probinsya, nagtatanim po tayo doon, no? Lalo na po sa aming lugar, no? Talagang kahit nung kami po ay nag-aaral pa ng elementarya guys, eh, may subject talaga kami mula sa grade 1 hanggang high school, no? Talagang yung time ng 1980s po, no? Yung pagdating sa mga education sa mga estudyante ay talagang tinuturo sa mga bata kung paano magtanim at may subject talaga na agriculture, no? Kaya ito tayo ngayon guys, kahit may edad na po tayo, nasa hustong gulang, eh nandun po yung ating kaugalian bilang isang Pilipino na mahilig magtanim. Mahilig magtanim. Lalo na po sa mga probinsya, lalo sa aking mga kaidaran. Eh, iban po dito na, no, mga gumanda ang buhay dahil nabubuhay sila sa agriculture, no? Lalo na po try nyo pumunta sa amin sa Tapaz, sa Capiz, no? Ay, lalo na po dun sa aming probinsya ay karamihan po doon, no, agriculture po ang hanap buhay. Pagtatanim ng mais at pagtatanim ng palay at tubo. Alam nyo guys, doon sa aming area, sa aming lugar, sa Tapaz, no? Lalo na po sa Barangay Cristina, no? Greet ko lang po, no? Eh, doon sa amin nito, hindi naman masyadong pinapansin ganito guys, magtanim ka ng mangga.
Sa amin po guys ay doon ay ang tinatanim doon talaga palay at saka mais. Yan po ang plantation po sa parts ng area ng Capiz. Kaya sa amin sa Tapaz, ano, karamihan po doon ay yun po ang taniman. Kaya ang mga estudyante guys sa amin doon, nung latest of the 1980s ay talaga kami ay nag-aaral po kami ng planting, no, yung pagtatanim nung estudyante pa kami. Kaya ito po guys, kahit dito ho kami sa Maynila, kinakaugalian po namin bilang mga Bisaya, mga Ilonggo na magtatanim kahit walang space, basta mayroong maipapatungan dyan, ay go. Kaya nakita nyo ba bilang inyong kaibigan, kahit wala po kami space dito, ay puno po ng tanim ang aking bubungan. Hindi hadlang ang kahirapan sa pagtatanim. Nasa tao po yan. Pag masipag ka, may tiyaga, ay meron kang anihin. Ay puro po ang katamaran, eh wala po tayong magagawa niyan. Ang lahat ng bagay ay meron pong tagumpay. Subalit, hindi naman lahat na mga tao na hobbies po magtatanim. Meron talagang ayaw at hindi nila gusto or type. Kaya ganun po. Kaya atin po naman din respeto. Hindi lahat ng tao ay mahilig sa agriculture o sa pagtatanim. Subalit sa mga panahon kaya yan, ang ating pamahalaan po ay lalo na po sa ating butihin na ating Pangulong ano ay nasa batas po nila na green of planting, no? Mahilig, kailangan may mga tanim ka talaga sa iyong paligid. Kasi guys, kapag marami kang tanim at may mga puno sa ating kapaligiran, ay isa po yan sa nagbibigay ng ligtas ng kalusugan ng ating mga mamamayan. At maiwasan po yung mga landslide at yung mga sobrang init at pagtuyot ng tubig sa mga ilog. Kaya kaugalian din ho natin na kailangan na alagaan ho natin ang kalikasan. Subalit tayo din mga simpleng mamamayan ay kahit dito lang po tayo sa Metro Maynila, ang kahit isang bagay na maliit lang po ay mahalaga na po ito na makakatulong po tayo sa ating kalikasan na may mga tanim at may mga halaman at may mga puno sa ating kapaligiran, no? Titingnan nyo guys nga sa mga EDSA, no? Sa ating mga ano, subukan nyo, tahakin nyo po yung papuntang Makati, no? Cubao and Kamias and ano, makikita nyo yan guys, malalaking puno na ano, kahoy sa gitna ng kalsada. Kaya Pag ikaw ay dumaong doon sa area na yan at ikaw ay nakasilong, halimbawa ay kayo po ay dumayo sa lugar na yan, ay makikita nyo po yung kahit sabihin natin maraming sasakyan, usok na mga tambutso po, na ano ho nila yan, na nahihigop po nila yung mga masama na mga ano ng usok at alikabok. Kaya pag ikaw ay nandoon, nakaupo ka, ang lilim at ang lamig at saka napakasarap na umupo kahit sabihin natin ay sobrang init, ano? Kahit sa kasagsagan ng init ang kahit sabihin natin mga nasa tanghali na time na nandoon ka, no? Meron kang masisilungan. Kaya guys, sa atin naman, kahit ganito lang po ay una sa lahat ay pang personal lang po ito. Nawa ay kung mabuhay man to siya guys, eh, masaya at ako'y po ay nagalak na ito naman ay kung sakaling mabuhay at ito'y magkaroon ng bunga, eh, masarap po na pumitas sa iyong sariling tanim. Oo nga no, masarap na kumain sa iyong sariling pinaghirapan. Kaya sa ating mga YouTube page at sa ating mga kaibigan dyan, please paki-support naman po at sa pakipag-like sa ating subscribe, like buttons sa ating mga kaibigan na ito po ay makakatulong din po sa atin. At maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po.